15,000 to 20,000 pesos ko po pwedeng bilhin kung mabebentahan niyo po ako ng ganitong klaseng 20 peso coin. May kwelyo man yan o wala, bibilhin ko po sa halagang 15 to 20,000 pesos, mga ka-coin collector. Magandang araw, mga ka-coin collector. Patuloy nga po pala tayong naghahanap ng ganitong klaseng mga 20 peso coin. Yung pong may kwelyo. Binibili ko po yan sa halagang 15,000 to 20,000 pesos. Baka po makakita kayo. Basta po ang taon ay year 2019. Upper mint mark, mga ka-coin collector. Yun po ang binibili ko sa halagang 15,000 to 20,000 pesos. Kung meron po kayo ay hanapan nyo po ako ng year 2019 upper mint mark, sapagkat yun po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 15 to 20,000 pesos isang piraso. Kung makikita nyo po yung kwelyo na yan sa bandang gilid, yan po ay binibili ko. Basta po year 2019 upper mint mark, yun lamang po ang aking binibili. At patuloy rin po tayong bumibili ng mga commemorative coin ng mga brilliant uncirculated condition o mga naka-blister pack. Basta po yan ay brilliant uncirculated condition, 1,000 to 1,500 po yan binibili. Rare at hard to find. Kaya po kung meron kayo mga gantong klaseng 10 peso commemorative coin ay mag-message lamang po kayo sa ating YouTube channel o sa Facebook page, dahil doon po re-replyan ko po kayo at doon po natin ipaprocess ang transaction. Kaya po maraming maraming pong salamat kung meron po kayo mga ganitong klaseng barya, 20 peso coin at mga commemorative coin. Patuloy ko po yung binibili sa mataas na halaga. Mag-message lamang po kayo sa ating Facebook page na Old Coin Buyer at ang YouTube channel po natin ay ito po. Kaya po mag-message lamang po kayo. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo po ako ng mga ganitong klaseng barya.